Ngayong balik eskwela muli ang mga estudyante sa pampublikong paaralan, hindi lang seguridad ng mga bata ang pinaghahandaan, kundi pati na rin ang pagtitiyak ng malusog na pangangatawan. Kaya naman si Nanay Leticia, hindi lang ito nakatutok sa paghahanda ng mga masustansyang baon.
I-vitamin mo na lang para hindi sila magkakasakit. Para pakainin. Ngayon na maaga siya. Gisingin mo, pakainin, vitamin para hindi nagkakasakit. Mahirap naman kung umuulan nga tapos magkasakit, wala ah.
Ilan lamang si Nanay Leticia sa milyong-milyong mga magulang na prioridad ang kalusugan ng kanilang mga anak. Kaya para mapanatag pa ang mga kagaya niya ngayong pasukan, nais ng Department of Health na suportahan ang kalusugan ng mga mag-aaral. Dito, 83 ng mga paaralan sa bansa ang nabigyan ng DOH ng Bawat Bata Malusog packages. Naglalaman ito ng mga blood pressure monitor, timbangan, first aid kits at iba pang gamit sa clinic. Ayon sa Department of Health, bahagi ito sa pagtugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tiyakin na maayos ang kalusugan ng bawat estudyante.
Kailangan may health facilities lagi in case na magkasakit yung mga bata o ma-injure, eh meron lagi tayong nakaabang para sila ay gagamutin.
Ang pagsuporta ng kagawaran sa mga paaralan ay alinsunod sa Universal Healthcare Law kung saan kinikilala ang mga paaralan bilang mahalagang lugar para isulong ang kalusugan para sa mga kabataan. Angel Arquero, RNG News.